Nagwala ko pansit kanina. Oh. Ano na lang?
Gutom na ako.
97. 93. Ah, Christmas party man ini mga katamong hindi, puro Pilipina.
Bago makapot.
Dapat di ka na nag-leggings para dress na dress.
Baka una ko kita tayo doon. Kaya picture muna tayo dyan.
Mili, labas mo na yung pangmalakasan yung camera. Uy, Mili!
Abo, naka-spaghetti si Mama.
Ilabas mo yung pangmalakasan na camera para ganun-ganun na lang, oh.
Picture muna tayo. Paborito ni nanay, spaghetti.
Wow! Ang dami niyong handa! Pag hindi niyo naubos, ah. Ay, naku, Te Emily, ba't kumain kayo?
Maubos ko na.
Halatang halata sa dress.
Huwag ka nang ganyan.
Eh, di konti lang kakainin ko.
Huwag kang ganyan. Halika dito, dali.
Happy New Year!
Dana.
Ayan. Ito na po ang aming mga handa.
Happy New Year.
Ito na ang ating cookies na handa.
Pila lang, pila lang.
Ito ng aming paiya.
Pila lang.
Ito naman ang ating kutsenta.
Hindi makita yung hikaw ko
Dito,
Tapos mga
palawin
Abo,
mangga.
lang ko.
may dapat sa amin ito.
dito, dito.
Isuot ko din yung akin yun, next week.
Ako din, mahal.
Ayan. Yun, oh, ayan, busy sila mag ano, selfie selfie.
Nagluto ng amin.
Oh, pagpapatugtog na tayo niyan.
Ay, naka-portrait pala.
Oy, wait muna.
Bakit?
Ayun, oh, nag-ano ako ng portrait.
Ay.
Ayan, Happy New Year.
Pati, magawa.
Ikaw magawa. Ayan pala yung photo kanina, portrait.
Yan po guys, Happy New Year to all. Ayan, busy sila sa picture-picture. At ito naman may kausap siya.
Uy, Mariel, hain na.
Ayan.
Mariel.
Diyan ka naman, dali.
Naglarga na ka mo na.
Bilis, bilis, oh.
Tayong tatlo. Diyan magkuha.
Basa pa yung buhok ko.
<laughs>
Oh.
Yan na.
Wala, putol yung mukha ko. Ang laki ng mukha ko, te. Ikaw dito.
Selfie stick, wala.
Hindi kaya ng kamay ko eh.
Oh, sige. Hindi kaya daw ng kamay. May timer. Pwede niya.
Bali ako.
O, apura. Habol.
Meron yan!
Ikaw na kano. O, bilis. Dapat si Dagwanan magkape.
Ako na naman. Dagwan, ang makape. Yun yan, oh. Bili! Tara na.
Ay, si patay. Ay, patay.
Kainan pa na yung
Nag-aaral na sila.
Naghanda din sa bahay.
Tapos, ay, ang dami ng laman.
Ano yan? Naka-video?
Oo, naka-live ka, day.
Hindi yan live.
Ano laki-laki?
Gano'n ako na pang YouTube yan. Pag ganyan, YouTube.
Naka-video nga.
Okay.
Welcome. 20. Ay, 2025.
O, tiya.
2025. Ano to mga cake?
Di, hindi ka kita.
Ano man yun? Ang liit naman doon.
Okay lang yun.
Oh. Welcome to 25.
Ano, di pa?
Di pa nga New Year, ubos na sa spaghetti.
Para may ano na tayo, sounds.
Anong oras na ba sa atin? Ano?
Ah, mag-alas 12 na pala eh.
Oo, oo, alas 12 na sa atin.
Salubong ko na yun. 12 na. Tiya, exhaust ka muna, tiya.
8 minutes.
Picture ako.
12 na.
<laughs> Dali.
Kaya pala kumakain na ng spaghetti.
Asan yung iba nating handa?
<laughs> Alas 12 na pala.
52 na oh.
Alas 12 na.
6:52. Ang tagal man nila. Ko, darating pa yung ano ni Madam Chuaher.
Sa daan na nga.
Yung kapatid ko nagluluto pa oh. Sa Buraida. Mainis siya sa amo niyang ano, babae. Araw-araw yan. Pag maano na ba siya, mapahinga na. Oh, mautos pa ngayon yan. Alas 12 na daw ng gabi.
Lo.
Oo, gabi-gabi daw yan.
Ano to?
Binabantayan siya pag ano, pag maakyat na siya.
Pagkain? Ano ano? Kanin?
Tapos gagawa lang ng ano para may gagalaw lang sa baba.
Hello, Happy New Year.
Ikakalat kung anong ikakalat.
Ilala.
Nakakainis pag ganyan amo. Kaya nag-iisip-isip na muna magpa ano sa
Pa-picture nga sa ano mo. Picture mo nga ako dito daw.
Bago alas.
agency.
Bili. Kasi maganda yung cellphone mo eh, iPhone.
Oo, matatlong buwan pa lang siya.
Sira ulo, no?
Ano mo to hindi makapag-upload-upload?
Sira ulo ng among babae na talagang ano ma.
Ito pa cake. Ano to? Dapat dito to.
Cake. Bigyan niya sa Rafudo.
Yung cake.
Ito dala namin. Bili, ano bili ni ano lang.
Oh, sige nga. Nakaano yung ano.
Ah, okay. Ito lang. Ano sa lamesa.
Lowbat pa ako.
1, 2, 3.
Ano?
Okay na.
Tinablan? Tinablan?
Baby, ito yung binili ni Sir.
Oh.
Cake.
Saan?
Wow!
Pinaglagyan to ng sweet.
Labi niya nga. Mahal, mamahalin niya eh.
Pang mayaman yung cake.
Labian.
Oh, ito, lalagay mo na dito yung cake.
Kanya-kanyang picture. Muna, sit down.
Hindi, alisin nyo dyan. Picture na sa karton.
Nasaan yung cellphone ko? Kala ko.
Tanggalin, ay ano natin, tusukan natin ng ano.
Yung isa pa. Tabi mo dyan, oh.
At saka na yung spaghetti na init na.
Isa pa.
Ayan, tayo anino ng ano.
Naganda ng spaghetti. Ayun o. Si Kiray.
Yung isa pa itabi mo. Tapos alisin mo na itong mga kalat-kalat.
Ang dami natin to.
Baso, baso, baso.
Doon to, oh.
Bago kakainin, puro picture pa eh.
Ay, kabayo.
Ba?
Kumot mo.
Nagutom na ako. May mainit na tubig kayo dito? Ha?
Doon.
Kape. Kape ako?
Hi guys, Happy New Year! Ayan na po guys ang aming mga pangregalo. At ito naman ang aming ano. Oh wow, may mahabang pangregalo dito. At ito pa.
Malad naman si ate.
Tapos ngayon ay, ito na ating mga pagkain mamaya. Kaya lang wala pa yung ating mga bisita. Inantay pa natin.
Wala, wala. Para din na makita yung labas.
Nakita tayo sa labas?
Ha?
Picture na tayong group! Pero sila naka-uniform na.
Wala, 1% na lang ako. Ano ba yun?
Picture muna tayong ano.
<laughs>
Tara na, bilis! Picture tayo.
Oy, mag-picture muna tayo. Magpalit kami ng lahat uniform.
Yan na. Tara, picture.
Ay!
Naka-live yan eh. Paano
Hindi yan live.
Hindi yan live. Video.
Kunti pa. 2 minutes pa.
Nag-ano ako magbibideo.
O sige. O tara na, dito.
Baka malaglag.
Picture muna.
Lagot ako.
Dali, tumayo ka dyan.
Hindi ko to kaya <laughs> bayaran.
Ayos mo yan.
Pag to nalaglag, wala akong pambayad dito.
Eh, kunin mo kaya yung lalagyan natin.
Di pa, andyan yung, asan yung, ano?
Parang ang layo.
Layo.
Hindi, isang mo na lang. Asan ba yun? Ayun.
Ay,
Yan
Ba yan?
ayaw sa akin.
Wala.
Hindi pa tayo.
<laughs>
Di pa
Hayawan mo kaya?
Timer mo na.
Timer mo na lang. Dapat patayin tong isang ilaw. Yung dito.
1, 2, 3, 4, 5.
Sa akin. Ba't nakapaupo ka? Tama. Ano pa?
Waki! Happy New Year! Ay, sorry.
Ay, dali ka dito.
Uy, ba't ka sumali?
Alas 7 na pala, oh. Happy New Year na!
Happy New Year!
Oh, tatalon tayo, tatalon tayo. Sige.
Happy New Year!
Happy New Year!
Hindi nga eh. Tingin.
Oh, New Year na.
Wait lang, nasa na ba sila? Okay na, para may tugtog na tayo.
Dito. Kainan na.
New Year na.
Dali na. Dito.
Patingin mo. Ako bibidyo.
Halika, bakit ka sumisilip?
Eh, hindi ko lang pupunta ko si Rose?
Paano ba pag ano nito?
May anong batian.
Epal naman to. Balang trip niya talaga.
Ulitin mo na lang. Boss yung tingin!
Alin ba? Ay,
Nasaan ka na? <laughs> Nawala na.
Ba yan?
Parang
Basyo, epal mo.
Nangalay man ako.
Kanya-kanyang busy. Happy New Year, everyone. Ayan, busy sa picture-picture. Wala pa yung aming mga bisita.
Wala maingay.
Ang daming vlogger dito eh. Mga vlogger.
Ayan.
Papasa na lang yan. Pare-parehas lang naman yung video niya.
Sige na, sige na. Pasahan mo na lang ako.
Wala na, tapos na.
Kabayo yan.
Oh, okay na.
Ah.
7 na!
Uy.
Happy New Year!
Happy New Year na. Happy New Year! Mm.
Tali ka lang. Tampal.
Ano ba yun? Eh, ano ba sa ano? Sa hen?
Ah, ay.
Ayan.
Uy.
13 lang, 13. 13. 50 na. Ayan. Thank you for watching. Happy New Year. Happy New Year. <laughs>